Hindi raw mahalaga para kay Vice President Sara Duterte ang anumang hidwaan sa pagitan nila ni Pangulong Bongbong Marcos. Sinabi niya yan matapos bisitahin ang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa the Netherlands. Magbabalita si Reiniel Pawid.
Kailangan natin magkaisa.
Kasabay ng kanyang 47th birthday, binisita ni Vice President Sara Duterte ang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakadetain sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Dumalo rin si VP Sara sa isang rally ng Filipino community na nananawagang pabalikin na sa bansa ang dating Pangulo. Pero wala raw sa agenda ng ama ang maghiganti o rumesbak sa mga taong nasa likod ng kanyang pagkakakulong.
No, history will tell us that former President Duterte, he never went after his political enemies. No one at all in his entire career who was against him politically did he go after.
Pinaghahandaan naman na daw ni VP Sara ang impeachment trial sa Senado.
Physically, I prepare for everything by making sure that I get the 8 hours of sleep and the vitamins that the doctors recommend that I take.
Natanong din si VP Sara tungkol sa pagkakatalaga ni Major General Nicolas Torre III bilang susunod na hepe ng Philippine National Police. Pero tinawanan niya lang ito.
<laughs> I'm sorry, that's my reaction. <laughs> Sir, next question.
Matatandaang si Torre ang nanguna sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte sa tulong ng Interpol.
Na nagawa namin sa pagbisita namin.
Nagpasalamat naman si VP Sara sa mga Pilipino abroad na sumuporta sa mga pambato nila sa nagdaang Bilang Pilipino 2025.
And we thank them for their participation in the overseas absentee voting, and we thank them for supporting the Duterte Senate candidates. And of course,
Hindi naman daw prioridad ni Vice President Sara Duterte na makipag-ayos kay Pangulong Bongbong Marcos. Sabi ng bise, mas kailangang tutukan ang mga problemang kinaharap ng bansa kaysa sa hidwaan nila ng Pangulo. Nauna nang sinabi ng kampo ng mga Duterte na kailangang maibalik muna sa bansa si dating Pangulong Rodrigo Duterte para magkaayos ulit ang unity team.
yes, that is the sentiment of the millions of Filipinos, not just in the Philippines, but worldwide, no? That is their sentiment. But my stand is, whatever personal grudges that we have, whatever personal problems that we have with each other is not really important. What is important is that the administration focus on the problems that we see every day in our country. We want a better.
Ang kapatid naman niyang si Davao City Mayor Baste Duterte may komento sa pagkakatalaga kay Torre.
Government ngayon is not based on merit, but tingnan nyo, ano nangyari? You have a chief PNP na tatlong ranggo ang tinalunan para maging chief PNP.
Para sa 1PH, Reiniel Pawid, News 5.